Good morning everyone! Happy Tuesday! Katulad nga nung sinabi ko na gagawa ko ngayon ng video para sa processing ng language uh, visa. So, meron kasing dalawang uri ng language visa. Meron yung normal language visa at merong language visa in preparation for study o yung mag-aaral sa college. So, ang aking babanggitin ay yung normal language visa. So, may mga nagsasabi na uh, kapag language visa na normal ay hindi ka makakakuha ng another uh, visa pagdating mo dito. That is not true kasi uh, through experience, ganun nga ang ginawa ko sa aking anak at ang aking anak ngayon ay nakatatlong beses nang nagpalit ng kanyang uh, residence permit. So, pagdating niya dito, language visa ang kanyang uh, in-apply. Then, after nung kanyang language course, nag-F S J siya, yung Freiwilliges Sozialjahr. Uh, yun yung uh, volunteer work, pero meron silang allowance na four hundred thirty. Tapos, uh, ngayon ay nag-vocational uh, training na siya as uh, uh, hotel Fachmann. So, for three years yon. At saka, tumatanggap na sila ng uh, uh, Ausbildung uh, tra- uh, training uh, allowance na actually one thousand, more than one thousand yon, pero kinakaltasan na sila ng health insurance, ng retirement fee, at saka may uh, nakakaltas na ring uh, tax. So, parang nagwo-work na talaga sila kasi included na yon sa uh, working time nila. Okay, so ang language visa, uh, kung normal language visa ang inyong kukunin, uh, dapat ay mag-apply kayo ng more than three months. So, ibig sabihin, uh, more than three months. So, four months, six months. Pero kung yung uh, in preparation for a study, uh, kailangan ay one year. One year yung ina-apply nila. Pero kapag normal na language visa, four months uh, or six months, pwede na. Yung sa anak ko, ang in-apply ko sa kanya ay six months for two courses. Uh, A two at saka B one yung kanyang in-apply uh, from the Philippines. Pero meron na siyang A one na uh, certificate galing sa Pilipinas. Kung wala naman kayong basic knowledge o wala kayong A one, pwede naman, pwede namang mag-apply. So, ang i-enroll nyo lang ay A one to B one. So, tatlong courses. Okay, so ano ba yung mga kailangan? So, ang pinaka-importante kasi dyan, pag language visa, kailangan mayroon kayong enrollment o kaya registration form na sa uh, language school at saka yung uh, payment ninyo. So, yun ang ipapakita sa embassy. So, kung wala kayong So, kung wala kayong kamag-anak o wala kayong kakilala dito, mahihirapan talaga kayong uh, maghanap ng school, ng language school. So, iyan muna ang una nyong hahanapin. So, kung may mga kakilala kayo, may mga kamag-anak kayo dito sa Germany, pwede kayong magpatulong sa kanila. Pero may mga agency naman na tumutulong sa mga gustong makapunta dito. So, saka ko na lang isasuggest kung ano yung mga agency na alam ko kasi ayaw ko naman magbanggit ng mga agency dahil alam ko uh, pag dumaan kayo sa agency, mas malaki ang inyong gastos. So, iyan nga. So, una, maghanap kayo ng school, language school na tatanggap ng mga international learners. So, dito sa Bonn, ang maisasuggest ko, ko lang, yung sa pinag-aralan ng aking anak, yung Bonn Lingua. So, kapag meron na kayong uh, uh, language school, then kung wala kayong sponsor, mag-open kayo ng black account. Yung black account, yung sa ibang bansa tinatawag nilang show money. So, ano ba yung black account? Yung black account, so mag-o-open kayo ng inyong account sa mga affiliating companies katulad ng Fintiba, Expatrio, o kaya Deutsche Bank. So, mag-o-open kayo ng account nyo doon. So, kapag sa Fintiba kayo, nandun naman ang step by step na uh, process kung paano mag-open. Tapos, maglalagak kayo ng pera. Magkano ba ang ilalagak nyong pera? So, halimbawa, ang inyong Deutsch course ay four months. So, maglalagay kayo ng pera dyan kung magkano yung gagastusin ninyo dito sa Germany. So, hindi pa ako updated uh, itong buwan na ito kung magkano yung uh, amount para sa monthly cost of living dito sa Germany. Pero ang latest na nakita ko ay nine hundred ninety-two euros. Pero may nabasa ako lately na mahigit one thousand na, mga one thousand twelve, ganon. So, sa black account na gagawin ninyo, kung halimbawa yung in-enroll yung German course, so katulad nga ng nasabi ko, more than three months. So, four months, pwede na kayong kumuha. So, dalawang course yon. So, for example, A one or at A two. O kaya kapag uh, tatlong courses naman, A one, A two, B one. Kasi B one ang pinaka-basic na ma-reach ninyo para makahanap kayo ng trabaho, makapag-apply kayo sa vocational courses dito. So, hanggang B one. So, tatlong courses. So, um, So, kung six months yan, ang itatagal niyan, so maglalagak kayo ng pera sa block account ninyo na six months. So, sabihin na lang natin, uh, one thousand euro ang cost of living dito. Lahat-lahat na yun, ha, patitirahan ninyo, pagkain ninyo, tapos yung mga miscellaneous fee. So, one thousand. So, one thousand times six. So, magpe-prepare kayo, magpre-prepare kayo ngayon ng six thousand euro para sa block account. So, yung pera na yon, isi-send ninyo doon sa affiliating, uh, company na pag-open ninyo ng block account. Tapos, uh, bibigyan nila kayo ng receipt na meron na kayong block account sa kanila at iyon ang ipe-present ninyo sa embassy. Tapos, yung block account na yan, pagdating nyo dito sa Germany, isi-send nila yan sa account ninyo monthly. So, kung one thousand yung nilagay nyo doon, so one thousand euro, isi-send nila yan sa bangko nyo para iyan ang gagamitin yung panggastos dito kapag nandito na kayo. So, yan, hindi yan, uh, gastos o kaya, so bali yan ang inyong parang uh, gagastusin dito. So, yan muna ang pinaka-importanteng gawin ninyo, ang block account at saka mag-enroll. So, syempre, kapag uh, naka-enroll na kayo, kailangan maghanap din kayo ng matitirhan. Kung saan kayo nag-enroll ng German course, doon din kayo maghanap ng inyong matitirhan. Kaya sabi ko nga, kung may mga kakilala kayo, magpatulong kayo sa kanila para sa ganun may makakatulong din kung saan kayo titira. Kasi kailangan pag nag-submit na kayo ng mga requirements sa German Embassy, hahanapan din nila kayo kung saan kayo titira. So, at saka yung mga ibang ano, mga ibang requirements na lang, mga uh, madali na lang yung i-provide katulad nung uh, curriculum vitae, motivation letter, passport, pictures, at saka yung bayad. Kaya ang unahin ninyo yung mat- mahirap i-provide. So, yung German course uh, enrollment, at saka yung payment, at saka yung sa block account kapag wala kayong sponsor. Kapag may sponsor naman kayo, may kamag-anak kayo, nanay, tatay, boyfriend, kaibigan, o mga tita, tito, ang una nilang gagawin ay mag-provide ng formal obligation. Iyan yung tinatawag dito na Verpflichtung Erklärung, Verpflichtungserklärung. At iyan ay ina-apply nila sa Ausländeramt o kaya sa Foreign Affairs. So kapag kukuha sila ng Verpflichtungserklärung, Magte- magsusulat sila sa Ausländeramt at ibibigay kung ano yung mga requirements para sa pa, uh, formal obligation na kukunin nila. So, yan muna ang number one kapag kayo ay may sponsor. Pwede ring mag-sponsor ang boyfriend at kung meron kayong uh, mahanap na uh, yung mga iba, mga iba kasi ang ginagawa nila, nag-au pair sila. So, kapag may nahanap silang employer as au pair, uh, sinasabihan nila yung employer nila na kung pwede language visa ang i-apply sa kanila. Kasi ngayon, at the moment, uh, hindi nagbibigay ng stamp ang uh, consulate natin or ang embassy natin para sa mga au pair. Kaya hold muna. Pero hindi pa ako updated dito. Hindi ko pa tinignan kung ano yung latest news about au pair. So, yan muna. So, mamaya magbibigay ulit ako ng clear na explanation about this. Okay, sana.